Hello guys, good morning. Ngayon magluto pala kami ng laing. Sa amin, parok ang tawag nito guys. Favorite talaga to, yung ganitong gulay. Ngayon lang ulit kami nakagulay ng ganito. Kasi nakapang hingi kami, ay hindi pala, bili pala to guys. Maganda kasi kay fresh talaga kami yung kumuha. Ayan, una nilagyan lang natin yung sa pangalawang gata at tanglad. Oh, may bata tayo ha. Ha? <laughs> Ha, may bata ditong ha lang ha. Ano? Oh, ayan. Ayan guys, nilagay ko na yung pangalawang gata. Naglagay tayo ng luya, sibuyas, at siling haba. O ayan, masarap na yung laing natin. Walang sahog-sahog yan guys, yan lang. Yung iba naghahalo ng karne, kami hindi lang, gulay lang para healthy. Ayan, naglagay tayo ng asin para mag-absorb na yung lasa ng asin sa gulay. Yan lang yung pampalasa na ilagay natin. Kasi sa probinsya, ganyan lang naman. Wala namang ibang nilagay na pampalasa. Probinsya style ni among pagluto sa laing. Ayan guys, luto na yung ating laing. Diba ang sarap na? Yan, nakakasira pa naman ng diet to kasi mapakanin ka talaga ng marami. Ayan. Tapos ko magluto niyan, magluto naman ko ng paksiw na bangus. Ayan, partner sa laing namin na gulay. Ayan, naglagay lang ako dyan ng sibuyas, luya, sili, at pamintang buo. Tapos bawang din pala. Ayan, i-on ko na yung ating kalan. Ayan, antayin na lang natin siyang maluto kasi naglagay na rin tayo pala ng asin, nakalimutan ko. May lasa na yung paksiw natin guys. Antayin na lang natin maluto yung isda. Ayan guys, kakain muna tayo ng guyabano or barbana sa amin habang hindi pa naluto yung niluto nating paksiw na bangos. Ayan, habang nagantay, kain muna tayo.
Oh, ayan, i-slice ko lang, hating kapatid. Mga guys. Oh, may nag-aabang na. Oh, saan yung gusto niyo?
Nagdan ka mag tatingin si mami ng ano yung sinindi Mama Bichi. Akin na yan.
Tingnan mo yung science na kung may na. Na-slice pa ni ikaw na ingon ay. Mga unta.
Di ah, unsa man tong send?
Asa ni? Video pa kita ko.
Force. It is a form of Sandali na lang.
Ayaw pa kan, ayaw pa kan aka magsuwat.
Nay, mukhang ko ay nabuing.
Ayaw ka magsuwat.
Ano? Nagbasa pa kog asa ko padong suwat.
Pama din mo yung tungkol pa din maluto ko.
Babaya. Ayan, mahutdan tog sabaw atong paksiw kay nagkaon sa tanaw. Ayay, patayin nata. O sa kadep.
Ha?
Luto na ba yan? Wait lang guys. Oh, ayan guys, luto na rin yung paksiw natin na bangus. Ayan, kain po tayo.